Magandang hapon mga kaFITy! Ngayon na mainit-init ang ating panahon. Ano ba ang kadalasang ginagawa natin? Isa sa pinakamahilig nating gawin ay ang mag-swimming. Pero may problema. Paano kung gustong-gusto mong mag-swimming pero hindi ka naman marunong lumangoy?
Ato bang mo dire be?
Kagaya ng nangyari sa amin.
One, two, three.
<laughs> Tingnan niyo naman.
Ala, matsaya lang with Margie. <laughs>
Nakakapit lang sa bibig ng isda at sa edge ng pool. Pero still enjoyed kasi napakaganda talaga sa feelings kag napaka parang nakalutang ka. Pero ang nakakatawa, pagkatapos ay napakasakit ng ating mga kalamnan. Para bang hindi ko na maihakbang ang aking mga paa kasi napakasakit ng aking paa at medyo step dito sa bandang thigh ko at medyo masakit rin ang braso ko kasi mahigpit ako nakahawak sa wall kaming dalawa ni ma'am.
Ato bang mo dire be? One, two, three. Ala, matsaya lang with Margie. <laughs>
Oh, yan. Pero enjoy na enjoy talaga namin ang moment. Hindi talaga hindrance ang hindi marunong, ang kung hindi ka marunong lumangoy. <laughs> Again, oh, pagkabukas, grabe, sakit ng aking katawan. Parang na-realize ko, paano kaya kapag hindi na lang ako papasok tomorrow sa school? Paulit-ulit kasi yan talaga ang nangyari. Pabalik-balik ang sakit ng katawan. Pero we are enjoyed. Thank you for watching.